Genesis anim talata labing isa, at sumama ang lupa sa harap ng Diyos at ang lupa ay napuno ng karahasan. Genesis anim talata labing dalawa, at tiningnan ng Diyos ang lupa at narito sumama sapagkat pinasama ng lahat ng tao ang kanilang paglakad sa ibabaw ng lupa. Genesis anim talata labing tatlo, at sinabi ng Diyos kay Noe, ang wakas ng lahat ng tao ay dumating sa harap ko, sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan dahil sa kanila, at narito sila'y aking lilipuling kalakip ng lupa. Genesis anim talata labing apat, gumawa ka ng isang sasakyang kahoy na gofer, gagawa ka ng mga silid sa sasakyan at iyong sisiksikan sa loob at sa labas ng sahing. Genesis anim talata labing lima, at ganitong paraan gagawin mo. Tatlong daang siko ang haba ng sasakyan, limangpung siko ang luwang, at tatlumpung siko ang taas. Genesis anim talata labing anim, gagawa ka ng isang durungawan sa sasakyan at wawakasan mo ng isang siko sa dakong itaas, at ang pintuan ng sasakyan ay ilalagay mo sa tagiliran. Gagawin mong may lapag na lalong mababa, pangalawa at pangatlo.